Paano ko nga ba nasabi na patay na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte? Ayan, so pag-usapan natin ang uh, pagkakaiba ng uh, Senate Impeachment Court sa Municipal Trial Court, Regional Trial Court o R T C, Court of Appeals, Supreme Court at iba pa. Gaya po ng aking nasabi, Senate Impeachment Court is different, very different from these courts, no? So, unahin natin ang tungkol sa nature and purpose ng dalawa, okay? Ang Senate Impeachment Court yung unahin natin. Ito po ay special constitutional body na nabubuhay lamang when an impeachment cases are filed. Ibig sabihin, kapag mayroong impeachment case na ipinasa o ipinasa, ay nabubuhay lamang ang Senate Impeachment Court. Okay? So, ang uh, sole purpose of the uh, Senate Impeachment Court is to try and decide impeachment cases against high-ranking officials. Kagaya po ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, Chief Justice, members of the Constitutional Commissions, and Ombudsman. Ito lamang mga official na ito ang maaaring sampahan ng impeachment complaint. Okay? So, yan po ang pagkakaiba ng Senate Impeachment Court. Okay? Again, special constitutional body na nag-uumpisa, nabubuhay lamang kapag mayroong impeachment trial. Okay? So, yung regular courts naman, ito po yung Manila, oh, Metro Manila Trial Court or Metropolitan Trial Court kung tawagin, Regional Trial Court, Court of Appeals, Supreme Court, et cetera. So, ito naman po ay matatawag nating permanent courts. It was created by law to handle criminal, civil, administrative, and other judicial cases. Ibig sabihin, ang gumawa po ng uh, mga ito, no, ay ang ating saligang batas. Okay, so ito po ay matatawag nating permanenteng mga korte. So, this serves as a venue for justice in everyday legal disputes involving individuals, organizations, or the government. Okay, so next topic is yung basis of authority nila, yung kanilang uh, way how they operate. So ito po yung kanilang otoridad o uh, function o kakayahan. Okay?
Ang Senate Impeachment Court ay ginawa sa ilalim po ng Article eleven, yung tinatawag nating Accountability of Public Officers na nakasaad sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution. It is not bound by any rules of court used in regular trials. It uses only its own impeachment rules. So, ibig sabihin, hindi po ito pwedeng pakialamanan ng iba pang mga korte o ng rules of court. Tanging impeachment, uh, rules lamang yung mangingibabaw at gagamitin dito sa Senate Impeachment Court. Whereas, ang regular courts naman ay ginawa by laws as the Judiciary Reorganization Act. Okay? Judiciary Reorganization Act po, no, ang gumawa. Bound by the rules of court. Ibig sabihin, yung mga rules na ginagamit ng mga korteng ito, no, ay mula sa Supreme Court. Ini-issue po ng Supreme Court. Korte Supreme Court po ang nagde-decide, nagtatakda, at nagbibigay ng mga alituntunin na dapat nilang gawing basihan sa kani-kanilang mga desisyong gagawin. Who makes up the court? Okay, sino ba yung bumubuo sa mga korteng ito? Senate Impeachment Court, ito po ay kinokompose o binubuo ng twenty-four senators. No? All those included as impeachment judges. So, ibig sabihin, hindi po kasama dito yung mga senador na nag-inhibit o yung uh, bumaba pansamantala o hindi sumama sa pagdinig ng uh, impeachment complaint. Sila pong mga senador ay uh, mako-convert to become judges. Kaya nga po tinawag silang senator judges. Ang Senate President po ang uh, tatayong uh, tawag dito, uh, Senate Impeachment Court uh, presiding judge. Okay. So yun po, may justice pa rin naman. Kapag yung parang Pangulo po yung isasalang sa impeachment uh, complaint, hindi po Senate President ang mag, ang tatayo bilang uh, uh, presiding judge, kundi ang Chief Justice of the Supreme Court. Tapos ang mangyayari po doon, wala pong butuhan na mangyayari kasi kailangang ebidensya ang uh, magiging labanan po talaga. No, labanan. Wala pong butuhan dito.
Ang regular court naman, composed of career judges or justices. Ibig sabihin, pag regular courts daw ay talaga namang sadya na talaga namang uh, mga hukom, mga justices. Ibig sabihin, nag-aral po sila, no, ng uh, abogasya. Okay? At ang nag-appoint sa kanila ay uh, dumaan po sa Judicial and Bar Council. No, Judicial and uh, Bar Council po, dumadaan po yung appointment nila dyan. And then, ina-appoint po sila ng Pangulo. President po ang nag-a-appoint sa kanila. Siyempre, bago dumating sa Pangulo, dumadaan po sa Judicial and Bar Council yung kanilang uh, appointment. Okay, so itong mga judge na ito, mga lawyers na ito, ay talagang merong mahabang experience pagdating sa batas. Okay, ano yung mga type of cases na hinihearing o tinatry sa dalawang ito? Okay, unahin natin uli yung Senate Impeachment Court. Impeachment cases lamang ang Senate Impeachment Court. Ito yung mga culpable violation of, of Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, et cetera. Yun lamang po. At ang purpose po nito, it can only remove the official from the office. And i-disqualify lamang po sila. Hindi na po sila maaaring makatakbo o makapagtrabaho sa anumang opisina ng ating gobyerno. Kapag na-impeach na po ang isang uh, opisyal ng pamahalaan, ay uh, wala pong kulong ito, hindi po makukulong at hindi rin po mai-impose o mahahatulan ng mga kriminal na mga penalties. Wala pong mga piyansa ito na hindi po magbabayad, wala ganun-ganun. Kapag na-impeach ka, tanggal ka lang sa pagiging opisyal mo. Tapos, hindi ka naman makukulong. Hindi ka rin naman magbabayad. Tanggal ka lang at hindi ka maaaring makatakbo sa anumang opisina ng gobyerno. Yung regular court naman, ito yung mga hinahawakan niyang mga kaso, mga criminal cases, civil cases. So yung mga criminal cases, kagaya po ng mga murder, theft, et cetera. Yung civil cases, andyan po yung mga disputes, no? Land disputes, contracts, and then also uh, family cases and more. So ang regular court, yan, nag-i-impose talaga sila ng mga penalties. Maaaring makasuhan, no, yung convicted, magiging convicted, makukulong po yun, magpipiyansa o magbabayad o kaya naman ay kung ano-ano pa. Okay? Yung appeal process naman ang pag-usapan natin. Sa Senate Impeachment Court, walang appeal-appeal. Their decision is final and hindi po pwedeng i-review na. Pag, pag nag-decide na sila, yun na yun.
Even the Supreme Court, no? Ito naman, dito sila nagkakapareho. Kung Supreme Court po, uh, hindi na po pwede na, na mabaligtad yung kanyang desisyon. Kasi final na po yung verdict ng uh, Supreme Court. Yung regular courts naman, ayan, ito talaga pwedeng i-appeal mula sa Manila Metropolitan Trial Court, i-aapela sa Regional Trial Court, i-aapela sa Court of Appeals, hanggang sa i-apela po sa Supreme Court. Yan po yung regular court. So, hindi pwede sa Senate, sa regular court, pwede yung appeal-appeal. Okay? So, ibig sabihin mga kaibigan, yung impeachment case ay hindi maaaring ipasa sa susunod na Congress. Okay? An impeachment proceedings cannot be continued or transferred from one Congress to the next Congress. Because once a Congress ends its term, any pending impeachment complaint dies. With it, it must be refiled in the next Congress if still desired. So, ibig sabihin daw, maaari lamang i-refile ang impeachment laban sa isang akusado kung gugustuhin po ng susunod na Congress na mag-refile ng impeachment. Pero siyempre, kailangan yan, palipasin muna ang one year. Okay? So, ano po yung mga basis nito mga kaibigan, yung constitutional and legal basis? Sa Article eleven, Section three of the nineteen eighty-seven Constitution, tanging House of Representatives lamang ang maaaring mag-initiate ng impeachment proceedings. Ang impeachment complaint ay kinakailangang i-file, pag-usapan sa House of Representatives, at magbotohan, kailangang maka- makakuha ng one-third votes, and then itatransmit na ito sa Senado. Ngayon, ang Senado magkailangan munang mag-convene to become an impeachment court. So, ano po yung key point natin dito? Impeachment is a political process na nakatied in the term of the sitting Congress. So, yung each Congress, for example, eighteenth Congress, nineteenth Congress, et cetera, lasts only three years, and any unresolved impeachment proceedings lapse when the Congress adjourns sine die. Okay, ibig sabihin, official final adjournment na yun. Ngayon, ano po yung mangyayari doon sa impeachment complaint kapag natapos na po yung Congress? Okay, all pending impeachment complaints are considered moot. The new Congress must start from the scratch.
From the scratch po, mag-uumpisa uli. Ano po, paano po yung from the scratch? Eh, kailangan nilang i-refile yung complaint, kailangan nilang pag-usapan uli, no, here, at syempre, mag-gather na naman sila ng one-third, i-resend na naman po sa Senate. Okay? So, ibig sabihin, even if the case is already partially tried in the Senate, the process does not carry over. So, ibig sabihin, kahit na inumpisahan na po ng Senado yung uh, impeachment complaint, kapag na nag-umpisa na yung susunod na Kongreso o Senado, hindi na talaga pwedeng i-carry over. My God. Maintindihan nyo naman sana. Huwag kayong syunga-syunga. Nahihirapan ako magpaliwanag. Paulit-ulit naman kayo para kayong, ayun, sinasabi, naalala nyo yung sinasabi ni, ni uh, dating Senator uh, Miriam Defensor Santiago. Kay dali-dali naman daw magpaliwanag. Ayaw na niya magpaliwanag kasi ang dali lang naman daw intindihin, di ba? Eh, totoo naman talaga si uh, ano, Ma'am Miriam Santiago. Napakadaling intindihin eh. Ah. So ito, magbibigay tayo ng example. Oh, an impeachment case against sitting president reaches the Senate in June twenty twenty-five, but the nineteenth Congress ends in June twenty twenty-five and the Senate hasn't reached a verdict yet. So ibig sabihin, pag hindi po umabot dun sa pagdedesisyon, the impeachment dies with that Congress. The next House or Congress, twentieth Congress, must restart the process. It cannot simply continue or resume. Okay, ano pong ibig sabihin? Bakit ganun? Bakit hindi pwedeng ituloy? Bakit sabi ng iba pwedeng ituloy? Bakit sabi ng iba hindi? O ano ba yung totoo? Ano ba yung dahilan? Bakit kinakailangan tayong maging mapanuri? It protects the process from being used indefinitely or politically prolonged. So ibig sabihin, para daw hindi magamit, hindi po masayang, hindi po maaksaya. Kasi ginagamit na lamang yung impeachment na yan kapag ayaw dun sa mga kalaban nila, ipapa-impeach nila yung kalaban nila. Eh, hindi naman po pwede yun. Diba? Hindi po pwedeng ganun. Gagamitin mo yung impeachment uh, court para lamang hindi na makalaban, pipilayan mo yung iyong magiging makakalaban. Eh, si House Speaker Martin Romualdez lang yung may ugali ng ganun. Gusto niyang uh, takutin, gusto niya yung iharas, bayaran, i-disqualify yung kanyang mga kalaban. Oh, si ano lang yun, si House Speaker Martin Romualdez lang yung ganun. Eh kasi ang dami rin naman tanga, ibinoto pa rin naman nilang, ng mga tao itong si House Speaker Martin Romualdez. O, sa susunod ha mga kaibigan, kapag tapos na yung termino ni House Speaker Martin Romualdez sa Kongreso, o, wag nyo nang iboto. O, wag nyo nang iboto. Ganun lang kadali yon kasi siya yung pangpagulo dito eh.
Oh, di punggal yung ugali. Kala mo, narinig niya na ba yung speech impeach niya? Ay, ang tapang-tapang. Tapos kunyari walang is, walang ano, walang script na binabasa. Alam mo yun, nagpapasikat na. Oy. Oh, ganito ako pag naging pangulo ako, ganito ako kagaling, hindi ako mag hindi ako yuyuko, hindi ko ba hindi ako magbabasa ng is, ng script. 'Di ba? Ang yabang-yabang niya noong binigay po ng uh, ibinalik po ng House uh, ng Senado yung articles of impeachment, anong sinagot niya? Uh, 'di ba? Ang yabang-yabang niya doon. Basta ayoko nang banggitin, panoorin niyo na lang yung kanyang uh, speech nung nakatayo siya doon, nakatayo siya doon, wala siyang ano, script script, tapos yung boses niya napaka ano yun? Kumbaga sa pagkanta eh nakabaso, bass. Yung matigas na matigas. Ako, si Martin Romualdez, ang House Speaker. Ah, ah, Sus Ginoo kalagi oy, di punggal ka. Sus Ginoo. So yun lang guys. <laughs> Maraming maraming salamat.